Isa pang ganon, Ardie. Isa pang ganon. <laughs> Yung kanina yung magagaling ka sa ilalim ng tubig.
Ha?
Yung manggagaling sa ilalim ng tubig. <laughs> Eh, gano'n. <laughs>
Ah! Grabe!
Ito po ang, ano to, Papaya River. Ano tawag dito? Papaya River?
Papaya! Papaya!
Po ang Papaya River, mga kaibigan. Kasalukuyan po kaming nagpapalamig. Ano masasabi mo sa Papaya River?
Maganda, napakaganda. Hindi ako, ano, nagsisisi na nagpunta rito.
Ha? Nag-enjoy ka ba?
Hindi na lang, umuwi ako galing Canada.
<laughs>
Hmm, bakasyon ako para lang dito.
Talaga, ha?
Oo.
Hindi mo ba pinagsisisihan?
Ito talaga ng ganda.
Hindi mo pinagsisisihan ng ano?
Ah, ang pamasahe ko, balik, back and forth, sulit. Talagang ano eh.
Oo, eh kasi nakiangkas ka lang eh.
Ha?
Nakiangkas ka lang kasi. Sulit talaga.
Eh, iba talaga, kakaiba talaga ang ano. Iba yung haplos ng lamig ng tubig.
Ganun ba yun?
Oo. Ang kawali. Bibigat eh. Di lalo kang bigat pag ano.
Try nga natin.
Para magdala yung ano, yung iba.
Sisid shot, sisid shot. Sisid shot. Sisid shot. Dali na. Nasasayang yung film ko eh. Nauubos yung film ko eh. Ano yan? Ayun. <laughs> Ayun ang sisid shot.
Galing, no? Pang mababaw lang, no?
Oo.